Hindi lang magagandang lugar ang kayang i-offer ng Pangasinan, hain din nito ang malinamnam na putahe, gaya ng sungayan. So Chef, ano po ang gagawin natin ngayon sa pagluluto ng sungayan?
Ang first step natin kasi, yung iba kasing dayuhan dito, binabalatan siya diretso. Ang ginagawa namin dito, linuluto muna yung skin niya para mas madali siyang balatan. Babalatan pa natin siya.
So, Chef, ano pong gagawin nating recipe sa ano na to, sungayan na to?
Usual sa sungayan kasi is grill lang. Pero next step natin is meron tayong twist for sungayan.
So, anong klaseng twist ng recipe ang gagawin natin sa sungayan?
Ang gagawin natin twist sa sungayan po, ma'am, magfi-fillet po tayo ng part ng sungayan. Then, ididip po natin siya ng honey mustard.
Oh.
Iko-coat po natin siya ng flour, then squeeze ng lemon, then meron na siyang dip na lemon.
So parang magiging crispy fish or something ganun.
Opo.
Ah, okay. So, Chef, after niyang ma-fillet, ano pong next na gagawin?
Next gagawin natin is set aside natin yung fillet.
Opo.
Then squeeze natin ng lemon.
Oh, lemon. Pwede po bang ano, walang lemon? Kalamansi?
Pwede rin po, alternate.
Sana all.
Ayan na lang natin ng salt and pepper.
Charot.
Mag-start na tayo mag-deep fry ng ating sungayan fillet. Wait lang natin siya until golden brown. Gawa tayo ng ating pang-dip sa ating sungayan fillet, which is honey mustard. Squeeze uli natin ng lemon juice. Okay. Then, meron na po tayong honey mustard na pang-dip sa ating sungayan fillet. So, eto na po ang ating finished product ng sungayan fillet with honey mustard.
Yeah, may tinidor na ako. <laughs> Excited.
Okay, eto na po ma'am ang ating sungayan fillet with honey mustard.
Okay. Masarap po siya.
So, ano po ma'am?
Masarap po siya. No, actually, yung I feel like yung isda mismo, maano na siya, yung may sarili na siyang lasa talaga.
May sarili na siyang season. Okay.
If you went here sa Bolinao, you really have to try it.
At syempre, hindi rin tayo magtatapos kung walang panghimagas. Ito po ang pinagmamalaki ng Bolinao, ang binungey.
That's nice.
Ang salitang binungey ay nagmula sa Pangasinan word na nungay na ang ibig sabihin ay niluto gamit ang kawayan.
<laughs> Ubusin ko lang po. Ubusin ko lang. Masarap eh.